Magandang tanghali po mga kalaki. Alas onse na po ng umaga ngayon pong July twenty. Sa mga tataya po dyan ng mga jackpot, ano po, ng mga Lotto Jackpot Pilipinas at abroad, ito po ang magagandang tips at magagandang numero. Sa mga kumakain na ng lunch dyan, uy, buksan na po ang cellphone nyo at kunin na po ang mga listahan nyo at ilista nyo na po ang mga lucky numbers na babanggitin ko pag nagustuhan nyo. Tayaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan, okay? At syempre po, ang request nyo po na babagalan natin, ito naman po binabagalan natin. Pag hindi nyo po nasundan, pwede nyo naman pong ulitin yung video panoorin, okay? Ayan po, ganyan po kadali yan mga kalaki. Kaya kung ready ka na, abay, ibibigay ko na mga lucky numbers sa inyo at ako po ay nagugutom na. Gusto ko na rin pong kumain pero bigay-bigay muna tayo ng vlog habang wala pong bumibili ngayon mga kalaki. Sisingit po tayo na magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang unang ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-four, number thirty-six, number forty-seven, number forty-eight, number fifty-three, number sixteen, number twelve, number twenty-nine, at number thirty-five. At ito rin po ang eight digit lucky numbers abroad. Number twenty-three, number thirty-six, number thirty-eight, number eighteen, number ten, number twenty-one, number six, at number thirty-three. At ito naman po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fourteen, number twenty-five, number thirty-four, number thirty-seven, thirty-seven ha, number sixteen, number five, at number nineteen. Ayan, at syempre mga kalaki, ito na po ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number twenty-four, number fourteen, number twelve, number twenty, number fifteen, at number seven. Ayan, at syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six digit lucky numbers zero to nine. Ang six digit lucky number zero to nine mo ay number number eight, number two, number two, number one, number five, at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito na po ang pinakalas, ang five digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki, ilista mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number sixteen, number twenty-six, number twenty-nine, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers na uh, binigay ko po ngayon sa mga abroad. Ah. Pwede nyo po yan tayaan sa loob po ng tatlong araw. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas mga kalaki, kung saan po naglalakihan po ang mga jack prices ng mga Lotto Pilipinas po dito po sa atin sa bansang Pilipinas. Pero bago ko ibigay yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na para po hindi kayo maligaw at para hindi po kayo mamali na mga sinasalihan, okay?
Marami pong nagkalat po ng mga fake account ko dyan, kinukuha ang picture ko, ginagawa po nilang profile. Naku, baka mali ka nang naka, na ipapollow, hindi po ako yan. Baka mali ka na sasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po sasagot yan kasi fake po sila, hindi niyo po ako makikita. Ito po mismo ang legit na account natin ngayon, Red Parunquin, na merong one hundred thirty-five thousand followers po. Nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay po legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok na merong four hundred forty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger mo. Libre po yan at tatayaan mo yan sa loob po ng three days. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, basta naka-follow ka, may lucky numbers ka, pag nakita ko yan, na-check ko yan. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Wedding, pag sumali ka sa private consultation. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit, depende po sa gusto mo. Okay? At syempre po mga kalaki, kapag sumali ka rito, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit nakakausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, malalaman mo swerte pala. Kaya sali na po, subukan niyo na po ang private consultation, baka nandito ang swerte mo. At sa mga sasali po ngayon ha, bibigyan ko po kayo ng discount para discount po kayo ng uh, good for three months po ang ating membership. Bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo ng tatlong buwan. July, August at September. Okay? Ayan po mga kalaki ha. Tuloy-tuloy na po tayo. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six-digit lucky numbers. Jackpot po Lotto Pilipinas. Umpisahan natin sa six forty-two. Ito na po. Number. Number twenty-one. Number thirty-six. Number thirty-nine. Number forty-two. Number eighteen. At number ten. Yan po yung una. At ito lang po ang six forty-five. Number twenty-three. Number thirty-seven, number seventeen, number thirty-one, number eight, at number twenty-six. At ito lang po mga kalaki ang six forty-nine six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number <clears throat> fourteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty, number thirty-seven, number forty-one. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky number six fifty-five. Ito na po, kunin mo na. Number thirty-six, number forty-three, number forty-five, number fifteen, number nine, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Ito na po, kunin mo na rin. Number twenty, number thirty-four, number thirty-eight, number eighteen, number forty-seven, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. Okay, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo kay, kay Ma'am Eloisa Banyaga. Ma'am Eloisa Banyaga po dyan po sa may Manila. Hello po sa inyo. Sa taga Manila, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa mga pamilya Banyaga. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers na hiling po nila. At syempre po sa mga uh, pasalubong vendors naman po dito sa may, ayan po, sa may Legazpi City, Albay. Hello po sa mga taga dyan, sa mga Albay dyan, sa mga pasalubong vendors natin dyan, kila Ate Monique. Shout out po sa inyo. Lagi po kami nanonood, Sir Red. Paborito po namin dito ang three-digit lucky numbers. Natutuwa po kami at marami po kayong natutulungan. Uy, hello po mga kalaki. Maraming salamat po. Bibigyan ko po kayo dyan ng three-digit lucky numbers at may bonus po yan na six forty-two. Ayan, sa mga gusto pong ma-shout out, message lang po ng message, comment ng comment. Pag nakita kong kayo po ay naka-follow, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Kaya mga kalaki, ayan po ang mga lucky numbers natin. Tayaan nyo na po yan. three days po bago natin palitan. Good luck! Tataya nga ako mamaya. six forty-five. Nakalimutan kong uminom kanina. Inom na ako ngayon. Ayan. Good luck!